Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang umano'y patuloy na tensyon sa pagitan ng phenomenal star na si Maine Mendoza at actress-host na si Miles Ocampo. Ayon sa mga netizens, nagsimula raw ang hindi pagkakaunawaan ng dalawa matapos ang kanilang trip sa Thailand kamakailan. Ilang araw lamang matapos ang biyahe ay napansin ng mga fans na unfollowed na ni Maine si Miles sa Instagram, isang move na nagdulot ng matinding hinala sa kanilang mga taga-subaybay. Simula nang mag-unfollow si Maine, hindi na muling pinagsama sa segment na Perfume ang dalawa sa Eat Bulaga. Dating co-host ni Miles sa segment, pero ngayon ay si Ryzza Mae Dizon na ang kapalit niya. Napansin rin ng mga manonood ang tila awkward na vibe tuwing parehong present sina Maine at Miles sa studio. Ayon pa sa ilan, tila humina rin ang exposure ni Miles sa show, na lalong nagpatindi sa mga haka-haka. Ayon sa isang ulat mula sa Philippine Entertainment Portal, may mga spekulasyong nagseselos umano si Maine dahil mas tumatagos raw sa masa ang hosting style ni Miles. Natural, mabilis ang banat at swak na swak ang timing sa jokes. Bagay na tila hindi ikinatuwa ni Maine. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula sa magkabilang kampo, pero marami ang umaasa na maayos din ang tampuhan, kung meron man. Sa tingin niyo ba, may selosan o power play talaga sa pagitan ng mga babae sa noontime shows, lalo na kapag parehong sikat at mahusay ang involved?